For today's episode mga ka-rides, wala po muna tayong pupuntahan ng mga magagandang lugar para mamasyal o lugar kung saan magtatrabaho tayo katulad ng mga videos na in-upload natin ng mga nakaraang araw, linggo o buwan. Dahil ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang uri ng yamang dagat na hindi pa masyadong kilala kung pag-uusapan ang malawakang merkado dito sa Pilipinas. Ito ay ang crayfish. Ano nga ba ang crayfish? Ang crayfish ay isang uri ng crustacean na malapit na kamag-anak ng mga lobster. Ang itsura nito ay mukha silang maliit na lobster. Mayroon din silang matitigas na shell, 10 paa, kabilang na ang dalawang malalaking sipit. Ang mga crayfish ay nabubuhay sa tubig tabang. Ito ang pangunahing pagkakaiba nila sa lobster na nabubuhay naman sa dagat. So mga ka-rides, kung gusto mong mag-alaga ng mga crayfish ay pwede kang magsimula sa 3 piraso at kung magkano? 2,500 pesos po para sa dalawang babae at isang lalaking crayfish. Ito po yung tinatawag namin na trio. Take note na yung dalawang babaeng crayfish po ay ready na itong magbuntis at manganak dahil nasa tamang edad na po ito para mangitlog. Medyo may kamahalan kung isipin pero makakabawi ka naman agad dahil pag nangitlog na po ang crayfish.
Ayan, ang dami oh.
Ayos na.
Uy, mga nasa 300 to 400 yan.
Mga 300 to 400.
Oo.
Itlog niya, no? So, ito pala, mas na to, nasa ano to, mga 10K piraso siguro to, yung mga lahat yan.
Yung buried nila.
So narinig yun mga ka-rides, ganun karami mangitlog ang mga crayfish. Nangingitlog sila ng may malaking bilang. Ang dami naman ng itlog ay nag-iiba depende sa uri, sukat at edad ng inahing crayfish. Ngunit kadalasan ito ay nagre-range sa 100 hanggang 600 na itlog sa isang pagkakataon lang o sa isang itlogan lamang. Meron ka ng 100 to 600 na itlog at mapaparami mo na yun kung maalagaan mo siya ng maayos at mapalaki mo.
Actually, hindi naman talaga masilan mag-alaga ng ano, crayfish. Lalo na kapag nabibigay mo yung tamang diet nila. Madali lang rin talaga siya, sir.
Oo. Ayan oh. Ato, lalaki yan oh. Yan oh.
Oh, yan. Pag may red sa claw, lalaki.
Ayan, si Taguro daw yan. Ito, babae rin yan oh.
Ito, malaki ito.
Yan, babae.
Ah, babae yan.
Ayan, pwede na yan.
Ito, babae rin to.
Ayan, ito, pwede na rin yan.
Ito yung mga 2.5, sir.
Oh, ayan, sige sir.
Ang trial niya.
Ayan. Oh.
Oh, ganito.
2.5.
Ah, pero ito hindi bagong ano to, sir. Malambot siya.
Wala pa.
Ah, bagong malambot siya.
Bagong molt, so matagal pa yung process niyan.
Oo. Oo, dito pwede i-travel pag ganito. Ito mo, malambot siya. Na ano siya, ma-stress.
Oh, huwag kang mga gat.
Ayan, yung batok niya, pindutin mo, sir.
Ay, oh, malapot. Oh, ano pa, bagong molt lang ha.
Oo.
Oh, nangangagat.
<laughs>
<laughs>
So after ng mangitlog ng crayfish mga ka-rides, so siniseparate po yung mga anak niya dito sa mga lalagyan na maliliit para maalagaan sila ng maayos, at kapag malaki na ay nililipat na rin doon sa mga lalagyan na malalaking tub na nakita nyo kanina. So habang maliit pa, dyan lang muna sila nilalagay para maalagaan sila ng maayos.
Guys, dito tayo ngayon sa Crayfish 88. Dito na sila sa puerto ngayon. So, itong setup ni Sir ay starting pa lang to ng backyard setup or ano bang tawag natin dito sa ano natin?
Backyard setup.
<laughs> Garage setup.
Backyard, garage,
Ito muna tayo.
Ayan, oh.
garage ito.
So, 10 by 4, 10 by 4, 2 layer.
May sasakyan doon na sa labas.
Tapos, may 4 by 2. Ayan, yung sasakyan nandun na sa labas ko, yun yung Ford niya.
Crayfish na.
Tapos, syempre, same din sa atin, meron tayong lalagyan ng tubig. Baka, if ever na walang ulan, kung makapag-ipon ka ng ulan, maganda rin. Pero kung wala, ito maganda rin yung meron tayong ano, dechlorinated water na ito. Tapos, syempre, yung mga gamit ni Sir ngayon, mga USB type lang. O, yan, nakita natin. So, nag-order din tayo ng mga ganitong USB type para kahit paano. If ever na brand out, pwede tayo makagamit ng mga power station.
Oh, meron na
Ba, sir?
Yan, yan lalaki. Yan ang magandang pang-breed talaga.
Oh, grabe
blue na blue.
Oh, yan oh.
oh.
<laughs>
Kaya lang ito yung mga ganito, ito yung mga okay na yata sa kainan. Pero sabi nila, ang prepare daw ng kinakain, 4 to 5.
Oo. Sa babae, maganda pag ganyan kalaki, sir. Dahil pag mag-egg sila, mas marami din. Mas malaki yung potential na ano, marami.
Sige, sa bahay.
Kasi may nagbili.
Ngayon, malapit lang naman ako. Naka-order na ako. Nung nakaraan na sinabi mo, nag-order na rin ako.
Oo. So, sir, mga ano to, mga buried, tsaka lagyan lang namin dito.
Very.
Tapos i-set up pa na naman to, naman namin to ng lagayan. May mga nabiburied din ng mga maliliit pa. Oh.
Ba, hindi pihikan, pati yung lalagyan niya, oh.
Oh. Oh.
Ano?
Ito, kailangan na rin itong lagyan ng ano. Kasi ano na, oh. May ice na. Oh.
Ay, nag-ano na yung iba, oh. Nag-molt-molt parang ano na.
May ice na.
So, ito nakikita natin na maliliit na mga tumbler na to sa mga berry dito. Same din dito. Ito kasi napagpag na to. So, kaya malaki siya. Kasi napagpag na para kahit pa paano habang yung mga ano natin, tawag natin na fry natin, makagalaw-galaw na sila dito. Ayan.
Kraylings na.
Hindi, fry pa lang ito. Yung kapipisa.
Ah, iba rin yung crayling.
Oh, kapipisa pa lang yan.
Kapipisa.
Fry.
Oh, fry pa lang yan siya. Makikita natin pag may mga movement na, makikita mo meron na. Ayan, mga fry yan siya.
Sama-sama sila. Oh. Ganyan sila kasi nasa ayan, ah.
Ayan, yan, maliliit. Nakikita mo, yan, mga fry pa lang yan siya.
Ayan ito. Oo.
Ayan, nandun nga sila sa ano, sa oxygen, oh.
<laughs> Ito mga 200, mga 200 plus yan sila.
<laughs> Kumakapit. Mukhang may plano yan, ha. Ayan, 200. So ito yon. Tapos ito naman dito nakikita natin sa blue na to, mga berry dito, na yung iba dito, ano ba to? 2 weeks, depende ano.
Mga 5 days to 1 week na lang yan, sir.
5 days, 5 days to 1 week. So ito, malapit na to.
Ayan, makikita din, oh.
Ayan, oh. Ayan. So maganda rin yung may mga ganito na separated sila. Mas madaling linisin kasi nga, makikita mo yung movement nila. Tsaka hindi, ang mga buried kasi hindi kailangan lagi ma-stress. Kaya hindi ikaw yung mga buried natin, hindi natin sinasama dito sa mga walang itlog kasi may possibility na pwede silang mabuli, ma-stress sila.
Oo.
Of course, malaglagan ng itlog, mahirap na.
Galing.
Dishes are waiting, the floor needs.
Ng lugi.
Walang lugi ano.
Oo. Kahit mag-start ka nga sa dalawang tryo, isang tryo, in just a year, kaya mo mag-produce ng thousands of crayfish.
Kasi isang itlogan pa lang, di ba?
Pang-buried pa lang.
400 ba?
Kasi yung ganyan, example, nag-hatch na yan, pwede mong papahingayin yan mga 2 weeks, ganyan, o 3 weeks.
Mm.
After nyan, pwede siya ulit mag-buried. After ng molt, mag-molt kasi yan siya, after nun, pwede siya ulit mag-buried. Oo.
Very siya ulit. Galing, no?
Pag na-mate kasi siya na hindi pa siya naka-molt, potential din na masayang lang yung ano niya, yung pagiging buried pag nag-molt kasi matatanggal din siya.
Mm. Natatanggal.
Oo.
Every little task a chance to create.
Sir, dito sir, pwede sir. Sige sir, sige sir.
With love in my heart, I can't hesitate.
Panalo na yan. Ayan, sige sir.
The day is unfolding, let's make it bright. With morning light, everything feels right.
Ayos na para hindi na ako maghanap sir.
Let's start the day with a smile so wide, with the warmth of the sun and joy inside.
Sir, saan pupunta yun dito? I-ano natin sir, promote natin.
Housework awaits, but I'm ready to go. With morning light and coffee glow.
Magulang sa dito sir ah. Ayun, yan ang hindi natin ginagawa sir. Actually sa presyo, hindi tayo naglalagay ng presyo sir. Oh, yung published. Ayan, okay.
Ito pa, ano na to? Dong, kunin mo na yung pang fisher doon.
Pang ano na talaga. Tulad dito, itlog na to, madali na lang ito, mabilis ito. Hindi pa naman sila pila sa pagkain. So guys, kung makikita natin ngayon ay, uy, may pwede na tumakas. <laughs> May gusto mag-escape. So, kung makikita natin ngayon ay another pag cryo natin. So, makikita natin yung potential ng mga pagkain. Sila sila ng 5, 4, 4, 5. So, panibagong cryo natin. So, makikita natin yung mga nasa palagay natin. Sir, yan sa Crayfish Farm Solution. Location, PM lang po sa akin at ibibigay ko sa inyo ang contact number din ng ating